Okay. Magandang hapon po mga kaagapay. Ito na naman si Dr. Eugene Tan. At atin pong tignan yung brooding system po dito sa farm na ito ngayong araw na ito. At magpapatulong tayo dito sa ating mga kasama. Yan. So check lang natin kung <clears throat> ano yung mga nasa loob. Although kanina nakita na natin yung iba, mayroon lang akong i-discuss na ibang mga importanteng bagay na maaari pong makatulong po sa inyo. So una po sa lahat, syempre yung brooding natin, ito ay day 3. No, so obserbahan nyo po yung paligid para po baka may mapulot po kayo at inyo pong magamit sa inyong brooding. So at day 3, ganito po ang itsura ng aming broodingan. Nakababa na po ito para yung mga sobrang init po lumabas po dyan, hindi po masyadong ma-suffocate ang ating mga sisiw. Kasi hindi lang naman init ang kailangan nila, no? Pag sobra sa init, magbabasa ang dumi. Pag sobra sa lamig, magbabasa ang dumi. Pag kulob, wet droppings. Kasi ganun po talaga pag nai-stress ang mga sisiw. Pero ito, medyo lumalayo pa nga ho sa init ito eh. Oh. Ito hindi naman question din ng ventilasyon kasi laki naman talaga ng buka namin. Day 3 lang yan. Day 3 lang po yan. Yan. So bababa rin ng kisame para mas mabilis po mapainit yung loob at madali makontrol. Tapos imbis na pataas, pababa dapat ito. Itong tambil. Tawag dito, di ba? Tambil ang tawag. Sa iba, lona, ganun. Para hindi agad pasok ang hangin sa ilalim. Mas kontrolado po natin yung pagsingaw ng init. Okay, so ito ang kailangan lang naman dito. Bukod sa pagkontrol ng init ay yung patuka. Medyo naparami ang patuka dun sa sahig. So pagka ganito, medyo antay-antayin muna natin maubos yung patuka at ang mga kasunod ilalagay na natin sa mga chick feeder o yung mga tube feeders na pangsisiw. Yan. Then maging conscious din tayo sa expansion. At bago po maglagay ng sisiw, siguruhin po ng pag-expandan natin ay siyempre hindi dapat lumusot ang sisiw. No? Either maglagay kayo ng net or dapat may screen na po yan. Tapos, eto po, kung mapapansin po ninyo, naglagay ng cup drinkers. No? Ito po, wala pong laman yan. Pero, <clears throat> ang rason po nito, karamihan ng mga Building po dito kasi nakaganito na. Nakaganito, kaya naisipan nila na maglagay din ng cup drinker sa grow out pa lang para masanay na dito pa lang. Marami kasing pagkakataon na nakakaligtaan po yung pagte-train o pagtuturo dun sa mga manok natin na uminom sa ganitong klaseng painuman o kaya dun sa nipple drinker. Kaya dun sa mga nag-RTL, ang nangyayari, nagkakaroon ng maraming mortality. So ang ginawa nila dito, para magkaroon kayo ng idea, doon kasi sa dulo, ang nakalagay dito ay PVC pa rin yung pababa, yung source ng tubig. Papunta dito sa linya na to. Yan. So para bang halimbawa po ay ito yung dulo. Halimbawa po, yan yung dulo, no, yun. Ganon din ang nakalinya papaakyat na ganon sa taas, papunta doon sa tubig. Pero maganda, hose na lang ang gamitin ninyo. Kasi mas flexible siya at hindi mababale yung pinaka-source ng tubig. Yung iba naman, naglalagay ng T sa gitna niyan. Pero ang source ng tubig ay, ang kinakabit po ay parang ganito po. Parang ganito po. Parang ganito ang nakakabit sa mga gitna niyan. Kasi hindi naman agad makakainom ang sisiw dito, di ba? Dahil mataas yan. <clears throat> So ang yun ang ginagawa nila, mano-manong kinakalas to, binababa nila sa abot ng sisiw. Nagsisimula po to mga 4 weeks na tinuturuan nila dito. Yung iba 8 weeks para hindi na kailangan isagad pababa. Yung iba, naglalagay ng tungtungan. Kada level po nito may tungtungan, inililipat lang to. So sa pinakamababa muna hanggang pataas ng pataas, hanggang sa maabot po ng mga ready to lay natin. Kasi yun ang paraan para mabawasan po yung mortality. So eventually, itong mga galloners na yan, aalisin yan unti-unti hanggang sa ma-divert yung kanilang drinking habits o yung pag-inom nila, ma-divert po dun sa cup drinkers dito na po. Tapos pag nilipat na po natin sa mga buildings natin na ganyan ang sistema, hindi na po masyadong problema. Kasi usually, umaabot ng 2 linggo pinakamatagal para makasiguro. Pinupuno nila ng tubig yon or kinakalahati para mas madaling matuto. <clears throat> No? Balikan natin yung sa ano ulit, samantala, abusuhin na natin itong mga kasama natin. Tingnan natin ulit yan doon. Ano?
Yung dulo nun, nandun yung source ng tubig. So imbis na PVC, ang gamitin po natin yung hose para flexible siya, iakyat baba. Or mas maganda, per pen, may nakahiwalay na tubig. Ito kasi parang isang dulo lang siya. Tapos yung haba, di ba? Ayun, oh, ito yung haba na nalalakad natin. So maganda per pen, merong T sa loob na source ng tubig pababa. Pero hose, para flexible yung pag ginalaw natin yung bawat linya ng ating cup drinker na may PVC, kasi di ba movable nga yun eh. Kailangan eh, dahil sinusundan natin yung paglaki ng sisiw, tinetrain na natin sila bata pa lang, ay madali na po. Hindi po basta-basta mababali yung PVC at kaysa sumakit ulo natin. Saan pwede dito? So ito, tingnan natin, nagpatulong na tayo. So ito, binalikan po natin. So ayan, no. Ang haba po kasi nito, pero ang source ng tubig ito kasi. Ayan, no. 'Di ba may T? Tapos pababa yan. Papunta po doon sa source ng sa distribution ng tubig. Papunta na yan doon, dire-diretso. Tapos ang gagawin nila, habang papalaki yung sisiw, ito, inaiangat nila. So ito, ibababa muna yan. Unti-unti, iaangat hanggang sa level na po ng ready to lay pullet. So okay. Pero ang suggestion ko, imbis na ganito, yung hose, yung para flexible, parang ganito. 'Di ba etong mga bell drinker nakikita nyo, may mga source yan dito. Imbis na ganon, katulad nun na PVC, lagay din kayo ng T rito at yung mga ganito ay ituon nyo papunta ron. Para flexible, para hindi mababali. Ito kasi delikadong mabali, hanggang dulo na po yan eh. No? Pero minsan malaki na, saka namin pinapawalan. Saka namin ginagamit yan. So parang mga siguro last 4 months o 4 weeks. Last 4 weeks bago ilipat, tsaka namin bubuksan yan. Pero kung gusto nyo bata pa lang marunong na kahit nipple drinker, ganun po gawin niya. Lagyan nyo ng T sa gitna, per pen, doon nyo pababain ang distribution ng tubig. So ayan mga kaagapay, ito po yung brooding ng day 3 namin. So makikita nyo, ang mga sisiw ay komportableng komportable, minor adjustments lang ang kailangan. Ayun, may mga mortality doon, pulutin na lang yan.
Okay, tapos ang feeds huwag masyado sa sapin para hindi magkaroon ng amag. Okay. So yun lang po at salamat dito sa aking mga kasama. Ano pangalan mo, Noy? Saito, yung isa? Ryan? Ryan? Saito at Ryan, yan. Maraming salamat po mga kaagapay. God bless po sa inyong lahat.